Nadaid daw lutang ngayon sa ilog. Titiksay muna tayo. Nakahuli na tayo ng jumbo arroyo. Yun lang mga pauyo. Yeah. Tiksay muna, tiksay. Organ fishing. Sapul ba? Sapul ata. Ano, nadali mo?
Tinamaan.
Yan, jumbo arroyo.
Maliit.
Sus, liit. Tilapia! Tilapia, oh. Tilapia ang tunay.
Liit.
Kahit maliit, tilapia pa rin yan. Daing lutang.
Ay, hindi na siya.
Ay, ano kapal? Dali ba?
Lumapit ka doon.
Ayoko, baka lumayo mga fishy.
Ay, pumunta sa kahoy.
Oh, lakas! Yun, ano yan? Jumbo arroyo. Oh, jumbo ulo. <laughs> Jumbo ulo, puro jumbo arroyo naman. Lalaki nung ano. Lalaki nung tawag dyan, hasang.
Makakatikim na naman tayo ng arroyo.
Tunay naman, lalaban. Live na live, nagtatakbuhan pa. Tatakas ka pa ha. Ba't may takip? Ay! Oh, live na live. Oh.
May ihawin na tayo.
Yan, jumbo arroyo na.
May ihawin tayo sa kahoy.
Jumbo arroyo. Nakadali daw po. Tingnan nga natin kung ano nahuli. Wait, andyan na mi. Ang hirap dumaan kasi ang daming puno ng saresa. Yan. Ano yan? Arroyo?
Arroyo, kinuha lang yung
Sus. Arroyo lang ba?
Asan yung lalagyan?
Eh, jumbo ulo. Okay na.
Hindi ko kumuha yung lalagyan.
Eh, ala, sabi mo, hindi nga ako makahakbang dun eh.
Oh.
Laki! Kaso puro arroyo.
Oh, dami. Mag-video ka.
Oh, kapal daw oh. Tingnan nga natin kung makakadali siya ulit.
Binibidyo mo ako.
Yeah, dali ba? Oh, lakas! Ano yan? Oh, lakas oh! Tilapia ata eh. Tilapia oh.
Ulo din.
<laughs> Arroyo din. Oh, diba?
Pero malalaki.
Jumbo ulo. <laughs> Puro jumbo ulo. Wala ba tunay? Tumira ka naman ng tunay.
Silver.
Silver carp? Ano ba tawag dyan?
Yan nga ata yung silver eh.
Silver carp. Wow, social. Yung arroyo, silver carp na. <laughs>
Oh.
Oh, paano?
Sino?
Eh, baka matusok ako.
Sige.
Matutusok yung kamay ko. Oh, teka. Teka.
Ay, yung camera. Ako na. At nawawala na pag lumalim yan, ala na.
Dalawang silver carp daw po na. Oh, ayan. Tunay naman.
Kitang.
Carp.
Kitang, ayo.
Ila, dami.
Dami kapal.
Tirahin mo yung kitang. Oh, may krabi. Ayun, oh.
Yung kitang nakahiwalay, oh.
Eh, tirahin mo na.
Wala na, lumubog na.
Eh, ayun, umakyat yung krabi, oh. Hindi ba ito nasusum? Paano ba isum?
Alang sumo yan, hindi cellphone yan.
May krabi. Ayun, oh. Oh. Kita kaya? Ah, di ba? Ang yaman ng ilog. Ang daming isda, ayun, oh, liliit. Ang daming krabi, ayun, oh.
Oh, jambong ulo ulit.
Okay.
Laki. Kaya ulong malaki. Naka-video ba? Ba't isa naka-ano?
May basura eh. Inaalis ko yung basura.
Ay, naputol. Wala na din.
Eh, sumama yung ano mo. Ibig sabihin, sobrang laki niya.
Laki nun,
Baka mamaya hindi naman arroyo.
Oh, malaki mata eh. Nakaluwa eh. Baka tunay ng malaki.
Baka ano yun.
Wala na tayong bala.
Sayang.
Asan ba isa pang bala?
Yan, jumbo arroyo.
Sarap ng hangin dito. Tapos ayaw mo pa dito sa likuran.
Jumbo ulo.
Arroyo na naman.
Sakto, lima.
Isa-isa tayo. <laughs>
Laki.
Isa pa. Si Ichi pa. <laughs>
Diba, isa bulag. Picturean mo muna, Baskol. Makakasama sa ano ni Daddy.
Nagpi-picture ba 'to?
Laki.
Mag-abang-abang ka pa.
Oh.
Laki pala.
Oy.
Eh, malaki na rin yan.
Hagis ko na.
Justin.
Ayan na.
Laki na rin yan.
Ay, ala, nakatali ko. Nabuhol.
Nasaan? Namatay record.
Jambong ulo. Ano man lang, remembrance. Ay, umalis.
Sabihin mo kung go na.
Oh, go.
Buhay pa rin yung fish.
Mag-edit.
Mga ka-hunters. Kakatapos lang nating maniksay. Dumami lutang ngayon sa ilog kahit konti. Nakakuha ang pang-ulam. Yan. Uuwi na tayo, tanghali na. Pauwi na tayo.